Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para laging updated sa lahat ng mga nepa na sinasawsaw namin ni Pichuga Par. So ayun nga, magpapasalamat muna ako kay Ma'am Adelaida Del Santo para sa pangmalakasan na pinadala po niya kagabi. So yun nga, yung one five nung three thousand, pinadala na natin direct po sa mga gagamitin for the medicine ng Layag Caloocan. In partnership na yan sa Angat Buhay dahil yung Layag Caloocan nga po ay isa na po sa mga roster po ng Angat Buhay. So ayan, napakagandang balita niya. Pero ito mga kabatang helmet, yung another one five ang gagawin natin. Ay, nakaganyan ako kasi may medical mission kami today. So mamaya, pupuntahan naman natin yung Barangay Saog sa may Ramcar and yung Barangay Patubig. Pero kanina nga mga kabatang helmet, nag-ocular na ako sa Malanday area. Hindi pa talaga passable kasi hanggang tuhod pa siya. And, uh, dito na nga pala ako sa Pretty. <laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet. Thank you po. Thank you po. So ito mga kabatang helmet, nakabili na tayo ng mga diaper ulit. Ito naman ay galing kay Ma'am Adelaida Del Santo. So ito ay bibit-bit din na natin. Bali, sinako na lang ni Kuya. And yung tatak naman ng diaper ngayon is Happy. So ito mga kabatang helmet, ang laman naman nito ay fifty pieces sa isang bag. And yung isang bag is nagkakahalaga siya ng four hundred. So di ba may budget pa tayo kagabi na one five. Dalhin natin nga natin para dun sa gamot. So talagang nagdagdag na lang tayo para talagang maramihan na yung bili natin dahil marami daw nangangailangan sa may barangay Saog. So sa Saog tayo pupunta. So may kabigatan siya talaga kasi ang binili natin mga kabatang helmet, bali limang bags. At per bag ang laman niya ay forty-eight ay fifty. Ayan mga kabatang helmet, kasama na po natin si Ma'am Clarissa and mega love shoutout kay Ma'am Adelaida Del Santo from Chicago, U S A. Ito na po yung mga diaper. Sa Barangay Saog naman tayo magpapamigay ngayon mga kabatang helmet.
Po yung mga marami po nasalanta sa amin dito po eh, yung mga nagbaha. So marami kailangan, mga pagkain, mga kung kahit ano lang na maitutulong, okay na.
Sa Barangay Saog po yan, ma'am.
Barangay Saog po, Barangay Saog.
Tapos ma'am, sa Barangay Saog, meron din po kayong mga evacuation center.
Meron po. Meron din po.
Uh, andito po tayo ngayon sa Phase three Ramcar ng Barangay Saog. Sa kung saan po ay makikita nyo ang isang tambak na putik na itong mga nakararaang araw ay lubog sa tubig.
Eh, ito mo nung grabe yung ano sa amin, puta, maasigasig ba yan?
Po ngayon ang kasalukuyang sitwasyon
Unahin pa ba yan? Hanggang ngayon, naglilinis pa rin kami.
ng aming barangay.
Thank you. Salamat po.
Kaya lang parang
Eh, umuulan na eh. Three years old yung sa akin. Thank you. Thank you. Thank you po.
Saan pa?
Salamat. Wala kayang kami natirang Oo, akin din. Di pa mo nakakabili.
Pwede nga palang gamitin yan kung mga basa yung underwear ng bata.
Oh.
Kaya ma'am, bigay ko doon sa apo ko.
Ayan po.
Thank you po. Ano mo?
Ito kailangan, no?
Yan, at saka yung isa, nag-ano, nagda-diaper.
Kami, napakataas ng bahay ko.
Ayan po, oh.
Bye-bye.
Sa Ramcar Phase three na maputik na maputik. Ayan po, oh. Ah, magbibigay po kami ng diaper sa mga bata na hindi na tayo madulas dito. Ayan po ang putik, oh, ng pinsala ng baha. Ayan po. Abot ko na lang kaya.
Ay. Ma malalim na.
Oh. Ayan po, oh. Hanggang saan ang tubig sa inyo dyan?
Hanggang labas na ako.
Lagpas tao? My God. Lagpas tao raw. Ay, dandaan! Oh, halika, oh. Diaper. Okay. Okay. Thank you. Nandito po kami sa phase, phase two Ramcar. Ayan na po. Ito na po, papakita po namin kaya kanila itong nasalanta.
Ay.
Ayan po, oh. Ang dami, halos lahat ng gamit nila. Basa. Lahat, walang natira. Kung di mo panty, pan lahat, pati basa. <laughs>
Talaga, hindi, sa totoo lang. Ayun, yung isang box ko ng panty.
Ayan, ayan.
Basta.
Lagpas tao. Lagpas tao po ang...
Mm, dito, lagpas na.
Apo, ako.
Dalawa. Dalawa yung apo ko.
Okay. Okay, okay.
Salamat po sa pag- pag-abot niyo po para sa kanila.
Okay. Okay.
Maraming salamat po.
Hello po, nandito po kami sa Ramcar. Ramcar Phase two.
Four box.
Ayan po, andito po kami. Ito po ang mga binaha. Lagpas, lagpas hanggang bubong.
Lampas hanggang bubong po.
Oo. Ayan po, ayan po mga...
Kasi tara!
Hanggang dito po. Lahat. Lahat po yan, nabaha sila. Ayan po, oh, isang sakong basura. Ayan po yung mga putik.
Ayan pa.
Nako, ito.
Hindi pa tapos.
Ilan po, ilan po yung mga, ilan po bata sa inyo?
Tatlo.
Paulitin mo pa! Baby. Ito aking baby.
Kami, baby kami.
Ito ang aking baby, Ate Beba.
Meron pa kaming baby.
Thank you. Thank you po. Thank you.
Thank you.
Sige po. Sige po. Andito po uli kami sa phase two, sa bandang dulo, malapit sa ilog. Ayan po, ang, ang galing po yan sa ilog. Makapal na makapal na lupa. Ayan po, oh. Hindi pa po nila tapos na palahin para isako. Hi, mother.
Hi. Wala ba pamatanda?
<laughs> Ito po, ah, diaper para sa baby. Oh.
Bait ni Bugoy.
Oy. Diaper sa baby. Diaper sa baby.
Ito pa, ito pa.
Okay.
Ito pa isa. Anak ko.
Okay. Ito pa. Ito pa, oh.
Ito pa isa, meron pa isang baby dun, oh.
Okay. Okay.
Ito pa isa pa, ito pa isa.
Sige. Thank you. God bless. Hello po. Nandito po kami sa Ramcar Phase one. Ayan po ang mga nalubog sa baha. Lahat po yan, oh. Lahat po yan, ah, apat na araw na nilang nililinis. Santambak nakalat. <laughs> Lubog po yan, lubog. Hanggang, hanggang saan po yan tubig mo ate? Hanggang, lagpas tao po ang naging baha po dito. Ayan po. Ayan po ang mga nawash out nila mga gamit.
Okay na po, hanggang dun lang po.
Ah, ayan po. <laughs> Ayan po.
Mahiyain po kami.
Opo. May bata po sila. Ayaw po niya palabasin. Eh. Nasa kwarto lang po. Tatlo po yung baby nila. Ay, kuki mo. Hello po. Ay, sorry po.
Ay!
Ayan po ang ano. Okay po.
Salamat po.
Okay po. Diyos ko, lahat yan.
Thank you po.
Lahat yan. Diyos ko po, hanggang kailan niyo matatapos yan? <laughs> Kaya.
Ang four days na, hindi pa po kami tapos.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Thank you po.
Sige, thank you, thank you.
So ayan mga kabatang helmet. Ako, maraming maraming salamat talaga kay Ma'am Adelaida Del Santo, di ba, Videographer? And sa lahat ng mga viewers natin, lahat kayo, maraming maraming salamat po. So nakapagbigay tulong na naman tayo. Sa Barangay Saog naman po yan. And hindi pa yan yung huli dahil marami pang kasunod yan dahil ang dami pa po talagang mga nangangailangan ng tulong at humihingi ng tulong, especially yung diaper. Yung diaper talaga. And <clears throat> kanina mga kabatang helmet, ang dami ko nang inikutang tindahan. Talagang sold out daw yung mga diapers nila. Wala akong mabilan. Buti na lang yung last na tindahan na pinuntahan ko, uh, meron pa sila. Kasi kung wala talaga doon, wala, mapipilitan talaga akong mag Pure Gold or mag S M kahit mas pricey, at least may mabibili pa rin tayo. Pero ayun, buti na lang meron doon. So, maraming maraming salamat po. And grabe, oo nga pala mga kabatang helmet, mag-update lang ako regarding doon sa feeding program natin this coming August, videographer, yung pa-birthday nga natin. Nag-decide po ko and si Nanay Maxima na ganapin yan sa mismong birthday niya. And September two yon mga kabatang helmet. Medyo madedelay lang ng Isang araw lang <laughs> naman pala kasi August thirty-one ako. So sabi ko para masaya si Nanay Maxima, sa mismong kaarawan na lang po niya gaganapin yung mismong pa-feeding program sa mga senior para ano, and expecting talaga si Nanay Maxima videographer na makakarating tayo ng Sultan Kudarat and magpapalaro tayo. Sabi ko naman kay Nanay Maxima, medyo hectic yung schedule ko ngayon, especially dun sa, syempre may bago naman tayong work. <laughs> And yung ang mga medical mission dahil nga sa mga nasalanta po ng Bagyong Carina at ng Habagat, fully book ako for sa schedule ko ng medical mission. Kanina nga galing din ako ng medical mission bago tayo namigay naman sa Barangay Saog. Kaya, pero huwag po kayo mag-alala, makakarating at makakarating kami dyan ni Videographer sa Sultan Kudarat.
Sa takdang panahon.
Yes, sa takda at tamang panahon talaga na okay na talaga ang lahat po.
Nang kay Lord yan.
Oo, si Lord nang gagawa at si Lord na ang bahala talaga. Pero maayos na po talaga ang schedule ko and matapos lang talaga tong mga ano natin, mga tinutulungan, ma makakapag-book na ako ulit. And uh, basta ang mahalaga po sa amin, napasaya namin po kayo kahit hindi nyo ako kasama physically, hindi nyo kami kasama ni Videographer physically. Pero ano pa rin po yung presensya talaga namin. And sabi ko kay Nanay Maxima, magbi-video call na lang tayo, Videographer, during the program. At pwede naman din ako magpalaro, kahit naka-video call tayo, makikita naman din ng mga senior na tumatakbo, videographer. So gagawa natin ng paraan yan. Basta ang mahalaga po sa amin, mapasaya namin kayo. And sa, alam mo yung videographer, sa munting kasiyahan na yon, sana talaga ay magkaroon yon ng impact or mark sa buhay nyo na minsan, di ba, nagkaroon ng ganong samahan ba or bonding para sa mga senior. Basta yan mga batang helmet ha, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ang bukid, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! At saya-saya, ang sarap sa feeling na nakakatulong tayo. Bukas naman, Barangay Patubig, let's get it on.